Si Mang Panigumbayan.
Napakalaki ng ating tilapia for today. Iihaw po natin ito mga ka-friendship. Ihaw lang ang ating menu for today. Napakasarap na inihaw na tilapia. Sabayan po natin ng nilagang dahon ng ampalaya at kamatis. Napakalaki mga ka-friendship ng ating ampalaya. Sa ulo lang ang aking kamay, ang ulo. Yung ulo lang niya yung aking kamay. Maglaga naman tayo ng dahon ng ampalaya para sa ating pagmamatch ng ating inihaw na ampalaya. Lagyan na natin ng bagoong yung ating ampalayang nilaga para match sa ating inihaw na tilapia. Lamit, mga ka-friendship. Lapit nang maluto ang ating tilapia, mga ka-friendship.
Inagaw ko na ya.
Wow! Sarap ang ating ulam. Inihaw na tilapia. Napakalaking tilapia. Wow! Sarap! Wow! Luto na ang ating inihaw na tilapia at nilagang dahon ng ampalaya. Kain na tayo mga ka-friendship. Let's eat!